Okay, ang pag-a-announce ng as kasal, ang pag-a-announce, ang pag-a-announce ng kasal, anong hatol?
Abu Khalil. Para mag-asawa ka.
Kasi may mga nag-aasawa na patago. Okay, makinig, may nag-aasawa ng, ng patago. Ang patago na tinutukoy natin, yung patago na halal.
Oh. Yes, yes.
Anong ibig sabihin ng patago na halal? Hindi pinablik yung kasal. Hindi, hindi nakuha ng picture, hindi nakuha ng video, pero nakumpleto ang haligi at kondisyon ng kasal. May wali, may babae, may lalaki, may dalawang witness. Ilan lang sila?
Lima.
Yun lang nakaalam. Pat, ibig sabihin, hindi nalaman ng mga public. Ang pagdi-declare, pag-a-announce ng kasal ay pan, ang pananaw ng karamihan sa ulama, sunnah. Naintindihan? So, ang propeta sallallahu alaihi wasallam sabi niya, aalino an nikah, i-announce ninyo ang kasal. Ang pag-announce dito ay sunnah, hindi po obligado. Kaya kung patago yung kasal mo at nakumpleto ang haligi, ay walang problema, tanggap. Pwede sabi mo, walang kamera, walang video, tanggap yun. Kasi nga, ayaw mong ipaalam sa nauna. Tanggap ang kasal na yan. Naintindihan? Yun nga lang, siyempre, sabi ko nga, siyempre, nasa lalaki yan, pero may kahirapan nga lang. Kasi siyempre, magtatago ka doon sa isa.
Tatago.
Di ba? Patago. Eh kung may bibigyan mo rin ng karapatan, wala namang issue doon. Pero yun nga lang, ikaw talagang ano, para kang nasa gera.
Tago.
<laughs> Tago ng tago, para kang T N T. Tago ng tago. Okay?